Yan po at luto na po itong ating bupis na bangkalan. Yan.
Kain na na.
Kain po tayo.
Kain na po. Kain po tayo.
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Ako po ay magluluto ngayon ng kandingga. Yung huli po namin kahapon ni Bossing na mga bangkalan ay lulutuin ko pong kandingga. At ngayon po ay nandito ako sa likod ng aming bahay. At ako po'y pipitas nitong mga sili. Isa sa mga sangkap na gagamitin natin sa ating kandingga ay siling green. Kaya po ako'y namimitas. Grabe po kainit. Umaga pala ngayon ay matindi na ang init. Namumunga pa naman po itong ating mga sili. Ayan. Ganda po ng dahon ng malunggay. Oh, ah. Ako po ay pipitas na rin po ng kangkong. Yung pong ating kandingga, ilalagyan po natin ng tangkay po ng kangkong. Kaya ako po ay mananalbos. Tapos ito po yung aming mga talong. Marami pa rin pong bunga. Ay pipitasin ko na rin po. Masipag pa rin mamunga. Tsaka mamulaklak. Marami pa pong buko. Ayan, pipitasin ko na rin po ito. Masipag pang mamunga. Aha. Ito na po yung mga bangkalan na hinuli po namin kahapon ni Bossing. Atin na po itong huhugasan. Yan, babrasin lang po natin itong mga bangkalan. Ito po talagang ganun lang ang kulay niya. Pero babrasin po natin para matanggal po yung mga putik-putik.
Ayan po at nalinis na natin. Nilagyan ko lang po ng tubig at ito'y ating pakukuluan.
A few minutes later.
Ayan po at luto na po itong ating bangkalan. Kapag ka po ganay ang bumuka na, kita na po yung laman. Luto na po ito. Aahonin ko na po at para lumalamig na. At ito pong laman po nitong bangkalan na ito po yung aking pang ihihiwain. Ito na po yung laman ng ating bangkalan. Bali, tinanggal ko na po siya dito sa shell. Yan, kakaunti lang din po ang laman. Malaki lang yung bahay. Malaki lang yung shell. Akin na pong hihiwain itong mga kandinggahin po natin. Itong mga ingredients, ihanda na po natin. Hihiwain lang po natin ng pa-slice.
Bayan po si Mama at nangangangkong.
Ilalagay ko dun sa kuwan. Ako'y kumuha na kanina, ay kulang pa.
Akala ko po ikay magsisigang.
Hindi. Lalagay ko dun sa aking recipe.
Ano po bagang kailangan mo? Tangkay.
Tangkay, oo.
Tangkay po.
Tangkay ng kangkong.
Dito naman po sa gilid ay may mga kangkong. Grabe po ang init.
Kaya nga. Ako may kumuha na kanina eh. Kulang pa eh. Aking dadagdagan pa.
Magaganda pa naman po ang talbusan eh.
Maganda naman. May napipili naman. Yan po at ito na po yung mga sangkap ng ating kandinggang bangkalan. Ito po yung ating bangkalan. Tsaka po yung bagungon. Hiniwa-hiwa ko na po ito ng maliliit. At ito po ay ating igigisa. May bawang sibuyas, luya. Lalagyan po natin ng carrots, sili, may asin, suka, paminta, patis. Lalagyan po natin ng gata ng niyog, tsaka po ng tangkay ng kangkong. Nagpainit na po ako ng mantika at magigisa na tayo ng bawang, sibuyas at luya.
Yan, kapag ka kuyumpis na po itong ating mga rekado, maglalagay na po tayo ng sili. Tapos ilalagay na rin natin itong ating mga hiniwa na itong mga hiniwa nating bangkalan. Yan, halu-haluin lang po natin. Titimplahan po natin ng asin, paminta, saka po suka, sukang sasa. Yan, hahaluin lang po ulit natin. Lalagay na rin po natin itong ating carrots. Lagyan po natin ng kakanggata. Ito naman po yung optional laang. Kung ayaw po ninyong lagyan ng gata, eh, pwede rin naman po. Takpan muna po natin.
A few minutes later.
Titimplahan po natin ng kaunting patis. Haluin po ulit natin. Lalagay na rin po natin itong tangkay po ng kangkong. Yan po at luto na po itong ating bopis na bangkalan. Yan. Itong ating pinitas na talong ay akin na rin ipiprito. Saka si Bossing ay may binabad na bangus noong isang araw. Ay magpiprito rin po ako ng bangus.
Ayan po, at nakahain na po itong ating kandingga. Tapos meron din po tayong pritong talong. Ito yung pinitas ko dun sa likod ng bahay. At nagprito rin tayo ng bangus. Ito po yung binatad sa rekado. Marinated bangus. Ayan. Pwede na pong kumain. Bahala ka.
Ito, ah.
Ayaw
Ito nasa gitna.
Ah, sige.
Yan yung walang kaliskis ay.
Ikaw, Milot ang magpipray.
Sige.
Sa'yo, hindi, ayaw mo nang walang kaliskis.
Let's pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it our body, nourish it in Jesus' name. Amen. Kain na na.
Kain po tayo.
Kain na po.
Kain po tayo.
Nagawa na dyan ang kanin. Tapos
Oh.
Ito naka-reserve sa akin kahit
pasa na lang, pasa kayo doon.
Oh, bata.
matino.
Pagulo na.
Ini akin. Nga mo.
Kain na na.
Ano?
Kamay mi.
Sino pa?
Baka si Dudu tayo hindi makakain ng kanding.
Kaya mo yan doon.
Kain po tayo.
Kinuha ng toyo.
Kain na po.
Oh, mamaya. Wala.
Mamaya, mamaya.
Ay, yung talong nga sa ulo.
Mamaya nga.
Dito ko kapit na.
Ulo.
Baka nga may mga kandingga.
Kakain ka baga, baka hindi ka nakakain.
Sarap.
Ito,
Kami sili.
Ang gusto mo?
Doon, doon.
yung hotdog.
Ano yung ilaw?
Wala ka.
Ba't parang ba't parang sakto lang, parang binilang mo lang.
Adyan ko, may isa ka na.
Oo nga.
Saktong tigisa.
Nipis na lang, ha?
Parang binilang mo lang ngayon.
Oo nga, parang binili lang ng mama ko ng kanin.
Makakain natin eh. Ako na ako na.
Wala nga, pero isa lang ang isda.
Mahal marami.
Sarap ng kanding.
May iba pa naman tayong ulam.
Mama, yung topic ko.
Ito na kaya ko. Sige, subukan na lang.
Ang kulay nila ng toyo.
Sarap.
Crispy po yung ano ng kangkong.
Tsaka yung kuwan, carrot.
Masaya na daw si Dudut sa bangus. Ano Dudut?
Sarap naman talaga.
Ito baka nang ano ito? Ayaw mo na?
Ang pinakaunang masarap sa bangos, yung balat. Buo.
Kala ko kakaunti lang yung kandingga. Anong malagyan ng kangkong at saka carrots ay madami na rin.
Di ba nga?
Bonus.
Napakapahang ng sili sa likod. Dapat yung iba nakapahang na.
Paano tayo di nakuha? Oh, nawala na ito. Ano naman?
Nadyo ba ang pangulam na?
Ano mo ito na yun?
Kuha ka lang doon. Si Dodotski. Ayaw mag-uulam ng kuwan. Kandingga at mapahang. Hindi man gaano mapahang, Dudot. Di ko nga dinamihan ng sili. Yeah.
Mapahang mama po yung kulay green.
Hindi ka na kumain sili. Papadala ka lang palagi sa kanya sili. <laughs>
Pagkakain, ligo na Dudot ha. Nakakagana at mapahang ha. Si Dudot lang solve na dun sa kuwan.
Nung simple lang na ako ng bangus.
<laughs>
Ayaw yata ni Kim ng bangus.
Pati lang si Dudot tayo. Si Dudot nagluluto din kayo ng ganyan tayo.
Hindi.
Sabi ni Dudot nung pagkababay, amoy pride.
<laughs>
Amoy pride yung bangus kanina.
Sabi ko yung pride sarap ko.
Solve.
Busog.
Ganito pa lang doon.
<laughs> Yung buong
Magpagupit ka na nga, Dudot.
Ganun ang mga buhok ng mga taga Dinahican.
Wala akong nakukuha.
Kayong dalawa ng Kuya Idro, magpagupit na.
Napapanood mo kami sa Facebook. Parang siyang bilog na nakalagay sa baso tapos yung tumutubo.
Ano yun?
Parang buko na lupa.
<laughs>
Pagupit na, at nang hindi niloloko
Kung ganito ang kay Papang gupit ah.
Oo nga, makakaganda.
Buo! Ayoko maging buo ko.
Ba maganda nga, bagay sa'yo yung gayong gupit sa papa.
Gusto ba rin pa? Meron pa pati doon ah.
Magpagupit ka ng ganayan. Libre kita sa Jollibee.
Ay ba?
Ba?
Huwag na lang, ako masarap naman pera.
Abo.
Siya nga, aba, ako payag lang.
Hindi ikaw na.
Ako sasama rin. Pag Sarap ng pride.
Ayaw mo na, hindi mababawasan ng pera ko.
Oo, pride. Ano? Tayo.
Ganda nga ng ganang gupit bagay sa'yo.
Ay dapat ay isasama mo. Mamaya, bukas ng umaga.
Oo.
Oo.
Papagupitan mo.
Tapos kakain sa Jollibee.
O, kakain kayo tatlo sa Jollibee pati Sidro.
Ano, awa, payag niya ako.
Wala pa naman pasok ay.
Oo. Ano? Bukas. Schedule na natin. <laughs> Ano?
At anong gupit ang gusto mo?
Oo.
Hindi na nauuto si Dodo.
Kahit hindi ko na, kahit hindi semi-kalbo, yung flat top, yung parang kay Tuman.
Oo.
Yung pantay dito ah, pantay dito sa'yo, pag ganun na. Kahit yung gupit na Lolo Pio.
Yeah.
Yung parang sundalo.
Ay, bar street ito ah.
Si Dro at saka si Dodo, tayo nung bata pa'y laging ganun ang gupit.
Oo, oh, yun, gano'n.
Ay nung lumaki-laki at nagkaisip na ayaw na rin ganun yun.
Busi, ilagay mo na rin para bumapare.
<laughs>
Ayaw nga ng Dodo at nagiging kamukha ko bata.
Samantala dati si Dudo ay paborito na yan ang gupit na gano'n.
Bueno,
Dati lang ah.
At ako la nagugupit niyan ay.
Ngayon eh, di na.
Hindi ko rin. Siyempre, bata pa, hindi pa makaangat.
Magpapasukan na eh. Ako.
Bagay kaya sa iyo doon pag gupit.
Pag na lang kalbo, pagpasukan.
promise, bagay nga sa iyo. Nagiging kamukha mo si Coco Martin.
Kumukha mo kasi Pipay.
Oo nga.
Dati nung bata pa po ako, ay di, hindi na ako, ayoko ng gupit na kalbo at sama-sama ako lagi niloloko.
Eh.
Ay tapos ay sabi ko yung ibang gupit, ang ginawang gupit po sa akin ay ito lang ang tiniran, para ito tinignan ko sa salamin at ito lang ang gitna ang mayroon ay <laughs> sumangit, ay pinakalbo ko na din.
Mas pumangit.
Favorite ni Kuya dating gupit ay horse cut. Yeah.
Barbers. Barbers ang pinapagupit ni mama.
Bakit ay may gatas na sana ah?
May tanggalin mo yung balot ko na ba yun?
Baka.
Ngayon po ay alas 5 ng hapon. Ayan, at si Bossing po ay susundan natin kung anong gagawain. Ano ba ang gagawain mo, Bossing?
Ganun itong gango.
Ha?
Tanggalin ko yung gango.
Ah, kakawitin mo yung niyog. Yung gango. Ay, baka mabagsakan yung ating kuwan, solar.
Kaya nga kakawitin ay para dito pumunta.
Makuliglig na. Kami po'y, naku po'y nakapagpakain na ng mga bangus. Tikat ako diyan at baka ako'y mabagsakan ng niyog. Bayan po yung aming solar ah. Ay, kukain daw po ni Bossing yung niyog. Hindi kaya mabagsakan, Bossing. Ang ano naman po niya, ang panel po ay by ah. Ayan.
Tapos yung isa pa naming solar, ito po. Yung galing kay Ate Gigi. Tapos yung isang naman, ayun. Galing kay Sir Glenn. Thank you po. Kapag kagabi maliwanag dito. Oh, sarap ng hangin. At pala, sunod ang mga tuta. Tagpi! Tagpi! <laughs> Nalingon si Tagpi. Ano kaya? Hindi tamaan. Yun. Isa. Buti wala pa din ang mura. May panggata na kata. Oy, talbog. Sa tubig. Yan. Bumagsak din sa tubig. Bagay, lutang naman. Busing yung na doon ah. Susungkitin din po ni Bossing yung isa pa doon sa may gate. Gango na rin po. Ako nangingilo. Baka may, pag may dumaan ay mabagsakan na. Yun. Bagsak. Okay na. Hindi na ako mangingilong dumaan. At umakyat na sa may niyog. Hinihikit po yung mga palapa.
Ayaw na eh.
Oh. Ano sisirukin mo? Niyog. Ay, may maningan sa panggatong. Ayan.
Bay ko ba yan? Gatong.
Pagka katangay sa isang araw ay mga ahoy.
Nako.
Punuin na tayo ng ilalim ng ating dapugan.
Dapat
Sirukin po ni Bossing yung niyog na nalaglag. Tatlo yung niyog, yung isa dito, yung isa dito, yung isa dun sa irrigation. Hindi problema ang panggata.
Mahirap sila kapag hindi nakalutang.
Yan, sunod ang mga tuta sa iyo. Mga habol kay Bossing. Kung saan si Bossing napunta, yun po yung mga nasama. Pag uli ni Bossing dito, doon sa dulo, kasama po yung mga tuta, masisipag. May gata din yan.
Mabigat ito. Baka. Mabigat.
Mabigat ah, hindi may laman din. Apat na niyog. Maigi pang kapit. Matigas pa. Pati ang uyo. Palapa. Abay, maningas iyang panggatong.
Ang gatong panduo.
Pakan mo.
Ba. Uli-uli lang dito ah.
Pagka ganito nga po na may mga lumilipad pa rin ibon, eh.
May dala yata natulog ah. Kaya pag may baril, di mo baril nito eh.
Oh, ginhawa po ng hangin. Sarap. Nakapresko. Ang aming pong mga aso't pusa ay magkakasundo. Sila po ay laging mga magkakalaro. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Hindi naman ako.